Hey everyone, this is me, All and Chica, I Grancy, ang nag-isang chikadora na bayan babae may bigote, and welcome to my YouTube channel. So ngayon guys, nandito tayo sa libingan ng mga bayani. See, and here's my papa.
Hi guys! So 24 years nang nakalibing dito ang tatay ko. And kung nagtataka kayo dahil ang layo nito para sa Tanay Rizal bilang taga-Tanay tayo, hindi ko rin alam kung bakit dito inilibing yung tatay ko. Pero ang alam ko lang na malinaw na rason is sundalo yung tatay ko kaya pwede siyang ilibing sa libingan ng bayani. And 9 years old lang ako back then nung namatay yung papa ko. Sobrang nakakamiss yung pagka-stricto and spoiled ko sa kanya. Pero hindi mahaba yung pagsasama namin. So medyo nakakalimutan ko na nga dahil ilang taon nang nakakalipas yon. At ang dami na rin nangyari. So kayo guys, kung napapanood ninyo yung video na to, a piece of advice lang na cherish your time with your parents, love them and respect them as makakaya ninyo. Kasi hindi nyo sure kung kailan sila mawawala, kung kailan nandito yung mga mahal natin sa buhay. Kaya ayun, ito na lang yung time magagawa ko kapag araw ng mga patay. To remember them, to cherish yung moment na magkasama kami, ganyan. So itong tower na to guys, ito yung palatandaan ko kung saan nandun yung tatay ko. And ayan, hinahanap na natin yung mismong place ng tatay ko kasi nawala yung puno na palatandaan doon sa tabi ng tatay ko. Pinutol nila. So minsan, ay every punta pala talaga ay naghahanap kami dito. So ayan, nahanap ko na ang aking itay and madumi pa rin talaga. Pero ayun nga, hindi ako nakapagdala ng panlinis. Nalimutan ko rin yung pentel pen. Nakakaloka. Pero since nandyan na ako, ayan, inalayan ko na lang ng bulaklak ang aking itay at saka ng candle. So October 30 yan, 2024 na pumunta ako. Hindi ako pumasok para madalaw ang aking tatay dahil balak ng pamilya na doon kami kay mama mag-stay ng November. So para na lang hindi namin Makalimutan ng aming itay, dinalaw ko muna siya since nandito rin naman ako sa syudad, ako na yung pinakamalapit na nadalaw sa kanya. At kung napapansin nyo na mag-isa ako, wala naman akong choice, kundi ako lang talaga ang may kakayanan na makapunta sa kanya at dumalaw. Pero ayun, alam niya na yon, nakasama rin siya sa prayers namin pag nagpunta kami kay mama. Kaya ngayon, dinalaw ko siya. Kahit nung time na yan, medyo ang lakas ng hangin, umaambon. Parang nararanasan ko na yung bagyong Leon, pero carry lang. Diyos ko, sa trabaho pa lang pinapapasok na tayo kahit bumabaha, kahit bumabagyo. Yan pa kaya, hindi natin magawa, 'di ba? So, hello Tay, ito na po ang inyong bunso, Private Benjamin Char. So, ayan, gusto ko lang rin maramdaman ng tatay ko na hindi namin siya nakakalimutan. Kaya nag-decide ako na dumalaw talaga sa kanya kasi wala nang ibang dadalaw sa kanya. Malulungkot siya kapag umuwi ako ng tuluyan. So, 31 ako uuwi sa amin. Ayan. Medyo struggling lang ako dito sa pagsindi ng kandila dahil napakalakas nga ng hangin, umaambon-ambon pa. Minsan lalakas yung ambon, minsan hihina. Kaya challenging. Pero hindi ko naman, naisip ko rin naman na parang ayaw ng tatay ko na dumalaw ako, baka ganon. Pero naisip ko lang yon, hindi natin sure, walang kasiguraduhan. Ayan, so nag-alay din ako ng prayer para sa kanila ni nanay, ng mama ko, at saka yung papa ko. Since ulila na nga tayo, since then. Sobrang tagal ko na rin hindi nagko-commute patungo dito kasi usually na pinupuntahan namin si Papa ay nakavan kami, nagre-rent kami ng van para buong pamilya kami pupunta. Nung nag-commute ako dito mga mi, isa sa swerte na naranasan ko ay may nakasabay akong pupunta rin ng libingan ng bayani na pamilya. And then, ang sinakyan namin is housing. Yun naman pala yung papasok dun sa may libingan ng bayani. Kasi dati, lagi akong gate 3 lang, tapos bababa ako sa Namria, tapos sasakay ako ulit, papasok doon sa may libingan ng bayani. So, yun lang, share ko lang. And wala pang mga tao. May dumadalaw na pero unti pa lang yung mga tao. Hindi kagaya dati na sobrang dami kapag araw ng November talaga.
Minsan mga mi, naiisip ko din, ano kaya yung buhay namin magkakapatid nung buhay yung tatay namin, buhay yung mama namin. Alam mo yon, kasi ako, at the age of teenager, ulilang lubos na ako. So yung mga kapatid ko, pa-20s na yata sila noon. Ako kasi yung malayo yung agwat sa kanila. So kami-kami na lang yung, lalo na yung ate ko yung nagsilbing parents namin para makasurvive kami. Tapos buti na nga lang may pension dahil yun yung ginamit para makapag-aral ako. And buti na lang, di rin ako nagbulakbol, nakaisip na hindi, uminto na lang at magtrabaho. Tinapos ko yung pag-aaral kahit sobrang hirap na hirap ako talaga, as in after ng school, kinalimutan ko talaga lahat. And sa awa naman ng Diyos, nakapag-work din naman ako. At minumulto ako ng mga kinalimutan kong mga math subjects. Char. So, ayan. Hindi na rin ako nag-board exam kasi for what, 'di ba? Parang kasi dapat fresh grad ka, mag-board ka na para fresh pa rin sa mind mo yung mga pinag-aralan nyo. Kasi sa amin, as an electronics engineering, so timely na nababago yung mga technology. So never ka nang magi-skip dapat sa board exam kasi mababago na naman ngayon kasi mag-update yan, 'di ba? Nag-upgrade yan. So mas mahirap, ganyan. So hindi na rin ako nagka-interest. Pero nagkatrabaho naman ako, 'di ba? Eh pride lang din naman yung license na yan. Depende pa rin sa diskarte mo kung maganda yung matatrabahuhan mo. Kasi may mga ka-work ako na merong license pero ayun, same-same lang kami ng sweldo. So, 'di ba? Iba-iba rin talaga. Depende sa diskarte mo sa buhay. Ayan. So, isa sa natatandaan ko na masasayang bagay or masayang bagay na bonding namin ng tatay ko ay yung nagbabike kami together. Kasi uso nun yung mga bike. Sa kampo dati, sa Camp Capinpin.
Hi guys! So ngayon kasalukuyan tayo nasa libingan ng bayani, sa libingan ng aking pudra ko. Yan. And ito yung paligid. Umuulan na kasi may bagyo, diba, ng Thursday. So bad timing yata na uuwi ako ng Thursday kasi meron yatang bagyo. Pero wag naman sana, sana makauwi pa ako. Kasi yung letters nasa office. Ayan. So ayan yung mga libingan.
Sa surrounding ng aking itay. Ako lang muna ang dumalaw kasi November 1, nandun kami kay mama magtatambay. And ayan. So, since ako yung pinakamalapit, ako yung nasa syudad, ako yung capable na ano, pero sobrang traffic. Punta ako dito 2, nakarating ako ng 4. Tapos ngayon, nararamdaman ko na yung Bagyong Leon. Bagyo ka lang. Meron. Ito na po ang bunso ninyo. <laughs> Happy naman ako sa desisyon ko pa. Nabubuhay ako. And mag-isa. Pero kasama ko naman sila ate. So don't you worry. Buhay pa naman kami. Inabutan na po ako ng Bagyong Leon dito sa libingan ng mga bayani with my papa. Sana pala nagdala ko ng food, pero kasi balak ko after nito, saka na lang ako bibili ng food, di ba? And yan. Sana happy ang papa ko. <laughs> Naka-crop top ako.
Isa sa mga reason kung ba't di ako naliligaw dito kay Papa. Kasi itong, anong tawag ito? CR na bagong gawa. Yan. Dati, ang palatandaan ko yung kanina nadaanan ko, yung parang Korean na tower. Basta ganon. Yan, ibig sabihin malapit na. Tapos dito naman, dati kasi may puno. Saan ba yung puno? Wait, pakita ko sa'yo. Ayan. Itong umbok na to, puno yan dati. So yun yung palatandaan namin. Pero pag nandito na kami, tapos nakita namin tong parang CR, ano, hanapin na lang namin si Papa. Kasi ang dami ko palang pimples. My God, nagbe-breakout ako. <laughs> Yun lang. So, naka 1 hour na tayo rito. Umulan, pero di ako umalis. Stay muna ako. Hanggang mamaya, siguro mga 6. Uwi na tayo. Kung kailan pwede. Wala man tayong pasok bukas eh. Hindi ko na nalinis kasi wala akong nadalang panlinis. Akala ko walang ganyan. So, ayan. And ito yung mga umulan kanina pero kinaya naman. So, gabi na. So, it's 5:46 na. 6. Uuwi na ako kasi gumagabi na. Mukha lang maliwanag sa phone pero madilim-dilim na. Yan. Wait lang. May baso naman tong candle ko. So, hindi naman siya masusunog. And umaambon-ambon. So, umaambon pa rin ngayon. Kaya yung payong ko, ganyan. And malapit na tayo umuwi. Bye pa. Miss ko na kayo ni Mama. And ano kayang feeling kapag may parents ka growing up? Alam mo yun? Yung meron someone na nag-guide sa'yo kung saan mo gusto, saan ka pupunta. And yun. So, yun lang. Ito na ho ang bunso ninyo, nakakapagtrabaho na. And bye! Bye guys! Thank you so much for watching. This is the Libingan ng Bayani. Yan. Bye!
Oo, si Papa lang merong kandila.